Uh, hi, ito yung una nating gagawin. Napaka-basic na two D. two D circle lang, mga entities sa AutoCAD. So, simulan na natin. <clears throat> Pwede mo siya i-download naman kung gusto mong gayahin. Nandiyan lang, ibibigay ko yung link. So, open na tayo ng AutoCAD. So, new. <clears throat> I S O. Ito. So, alisin natin yung grid lines. Simulan natin muna sa gitna, tapos ito. <clears throat> So, circle. Circle dito, o kaya mag-press ka na ng, type mo na C, enter. Kung gusto mo sa precise sa gitna ng ano, ng X Y mo, enter mo na zero, comma zero, tapos enter. Diba? So, una ay diameter one point five. Diameter, type mo muna D kasi ang una niyang command, pag nag-circle ka, radius, ayan, mababasa mo eh, radius, ayan. So, type mo D for diameter, enter. So, diameter na yung i-input mo, one point five, enter. So, nasa na? Lumiit lang masyado. Maliit. <laughs> Pero, one point five yan. Diameter. <clears throat> Pag gana ng itsura, baguhin natin yung option para maganda. Smoothness. Gawin natin ten thousand. one, two, three. Apply. Okay. Yan, di ba? So, yan, one point five bago circle ulit sa gitna niya. Kailangan daw na kailangan na radius, may radius na one point one two five. one point one two five. Enter.
Tapos, meron daw na circle ulit sa kabila, magkabilaan na one point five. Gawa muna tayong guide. Ito yung pinaka-basic na ano, yung ginagawa ko dati. Gagawa. Press mo yung, type mo yung F, ito, F eight, ba, ortho, para pumasok mo. one point five. Escape. Tapos circle. Lagay mo circle dito. Tapos diameter ulit, D for diameter. Tapos zero point seven five. Diba? Meron ka na circle. Tapos may outside circle din daw siya na zero point five six. zero point five six. Enter. Tapos pili na natin to. May fillet daw siya rito na zero point three zero fillet. So radius niya zero point three eight. Enter. Ito, tsaka ito. Tapos, <clears throat> ito, tsaka ito. Ayan, meron na, no? Escape. Ako. Trim lang natin. T R for trimming. Shortcut. Uh, trim. Enter. Select natin ito. Tsaka ito. Enter. Ito, trim. Trim. Diba? <clears throat> Delete natin itong entities na yan. So, sa kabila din meron, may, may meron din dito. I-mirror natin siya. Mirror or M I command. M I. Mirror. Enter. Select natin tong entities na to. Kasama yung fillet ha. Enter. Tapos, yung sentro natin, kukunin natin. Yan, sentro. Naka-ortho on siya ha. F eight yung ortho niya. Tapos, click. No. Siyempre, kung i-erase daw, no. Enter. Tapos, T R for trim. Select this one and this one. Enter. Meron na tayo. Ayan, di ba? So, gagawin natin solid. Solid siya. Uh, bonus. So, i-ano muna natin. three D. three D. Ano, T three D natin. <clears throat> So, bago natin three D, pag kasi in-extrude kagad natin yan, uh, mangyayari, surface ang ilalabas. So, kailangan natin i three D. Region, R E G, command, region, select all. Tapos, enter. Tapos, tingnan mo yung, tingnan natin yung kanyang surface, ha. Enter. Shaded. Sundan mo na lang ako, ah. Diba? Kikita mo, parang surface siya. Pero, region lang yan. Diyan pa lang, magsusubtract ka na. S U. Subtract. Diba? I two D muna natin. two D wireframe. So, subtract tayo. S U. Ito, yung region na yan, subtract natin dito. Ito, ito, ito. Tapos enter. Tingnan mo. I-realistic. Shaded natin ulit. Makikita mo. O, may butas na. Yung region niya, na-subtract na rin. So, pwede ka na mag-extrude dyan. Extrude. Command. E X T. Enter. Select mo yung region na yan. Tapos, yun na. zero point five. Diba? So, para maganda, lagyan natin ng chamfer. C H. Chamfer. Select natin itong entities na yan. Tapos, ang distance niya ay distance ay zero point zero five. Enter. zero point zero five ulit. Enter. Tapos, mamimili tayo rito. Polyline, et cetera, et cetera, et cetera. Ay man, kailangan pala solid. Solid ang i-chamfer natin eh. Command ulit sa chamfer. Select natin to. Ha? Okay. Next. Enter. zero point zero five, enter. zero point zero five, enter. Select edge. I-press L mo para mag-change siya. Press type L, tapos enter. Ito. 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 Ayun lang. Enter. zero point five. Sa kabila rin naman. Fillet natin yan. Type mo F for fillet. Enter. Select yung edge na yan. Ito.
Napasok siya sa two D. Fillet F. Select yung chain. Select na yan. zero point zero five. Enter. Loop. L. Next. Para dun siya mag-change sa taas. Accept. Ito rin. Accept. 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 Enter. B S for changing the view ah, ng kung wireframe ba to the wireframe or shaded siya. Yan na. May fillet dito, tapos chamfer. Tapos, <clears throat> lipat natin ng layer. Type layer. Magawa tayong layer dito. New one. Sample. Tapos, palitan natin color. Green. Okay. Select natin ito. Tapos, ito lang. Tapos, yan. Diba? May layer na. Yan ang unang-unang pinakita kong ginawa. Uh, ito yan. Okay na? <clears throat> Okay na. Sige. Sunod, ito naman isa. Ito. Okay. Thanks.